Paano makaiwas sa online sexual abuse and exploitation, maturuan ng mga magulang para i-cascade nila sa mga anak nila na why? Pero mga bata kasi medyo matigas ang ulo eh. Kaya dito tayo nagkakaproblema. Sabi ng CWC ng DSWD, Council for, I mean, Children, Council for the Welfare of Children, 17,000 last year lang na mga nabiktima ng sexual exploitation and abuse. So paano ho ito para sa mga parents? Ano ho ang mai-advise ninyo, Dr. Camille?
Okay. Una-una kasi, syempre, no, pag yung mga online groomers na yan, ang nakikita nila, ito yung mga tao na pagkakatiwalaan. So, siguro dapat ang isipin ng mga bata, eh, ang dapat nilang pagkatiwalaan, mga magulang nila. Talagang kailangan i-educate din ng mga parents sa kanilang mga anak tungkol sa mga tinatawag na risk ng internet. Dahil kasi kung hindi nila naiisip na hindi po pwede kasi na ang sasabihin natin gagamitin ng mga gadgets or gagamitin yung mga kung ano mang social media platforms na nakikita as babysitters. Kasi 'di ba, tayo ang iniisip natin, at salpak mo yung ano na yan, yung gadget na yan, eh di parang may yaya ka na, tatahimik yung bata, hindi ka iistorbohin kung meron kang ginagawa. Lalo na siguro nung panahon ng pandemya, syempre, kung ikaw ay work from home, ang iisipin mo, yung katahimikan mo na makapagtrabaho ka. Eh samantalang kung merong nakasalpak na gadget dyan, syempre gustong-gusto ng mga bata na, ayan, kung ano-ano yung nadidiscover nila. Kaya siguro yung risk ang una nilang dapat importante. At the same time, siguro palagi nilang kakausapin yung mga anak nila. Kasi alam niyo yung mga online groomers, ang nakakatakot yung pag yung masyado na silang nagkaroon ng trust dun sa mga tao doon. Siyempre, alam nila ang baba-baba ng self-esteem, pero ito, nagbibigay ng ano, parang ini-encourage sila. Tapos, pa, yung halimbawa, kung mga online gamers ito, ilan sila ng mga regalo, di ba may mga gifts yung mga gaming, ano, mga games na ganyan.
Oo.
Siyempre, parang naiengganyo sila. So, napapalapit sila doon.